Magandang araw mga idol at welcome back dito sa ating YouTube channel dito sa Arvz Story T V. Ngayong araw mga idol, uh, pag-uusapan natin ang tungkol sa anxiety o yung takot, ano, yung matinding uh, dahilan kung bakit uh, ang hirap-hirap ng mga sakit natin tulad ng GERD o acid reflux. Uh, yan ay kadalasan ay dahil sa anxiety. Ano nga ba yung anxiety mga idol? Ano, ito yung ano, ito yung Uh, pinanggagalingan ng panic attack. Uh, yung pakiramdam na mamamatay ka na, yung pakiramdam na hindi ka nagagaling, yung pakiramdam na lumalala yung iyong karamdam, yung iyong sakit, yung pakiramdam na um, bawat araw may uh, matinding uh, karanasan sa um, sakit natin. Ano, yung pabago-bago yung sakit na nararamdaman natin, yung nararanasan natin, yung palala ng palala yung nararanasan natin, yung uh, pagpigil sa ating relaxation tulad ng pagtulog. Uh, yan yung anxiety na tinatawag natin. At marami pang iba. Ano, marami pang iba yung mga nagiging karanasan ng isang taong may sakit na anxiety. Ngayong araw mga idol, pag-uusapan natin uh, ang tungkol sa gamot nito. Ano, um, may gamot ba para sa anxiety at ano yung dapat nating gawin? Ano, kailangan ba nating uminom ng gamot? Ano, at um, ano yung mga side effect ng gamot na para sa sakit na anxiety? Ano? Mga idol, bilang isa sa um, nakakaranas ng anxiety dahil sa ating karamdaman sa uh, acid reflux, uh, uh, GERD, um, ito yung ikukwento ko sa inyo, yung mga naranasan ko na epekto ng gamot na to. Ano? Uh, unang una, uh, nabigyan ako ng reseta ng at, ng doktor ko uh, dahil lang sa nakita niya na merong uh, epekto yung anxiety sa sakit kong GERD. Ano? Um, pangalawa, hindi na natin dapat pag-usapan kung ano yung gamot sa anxiety, kung ano yung basta may gamot para sa anxiety mga idol. Kasi hindi din naman natin mabibili at saka medyo pinagbabawal, ano. Kaya pagka binanggit ko sa YouTube yung tungkol dito na hindi naman ako interesado, uh, baka um, masayang din lang yung video ito. Ano, baka hindi din uh, mapayagan ni YouTube. Yan. Kasi ang gamot po sa anxiety ay uh, kailangan ng prescribe ng doktor, ng lisensyadong doktor uh, mula sa ating gobyerno sa P D E A. At uh, ito po ay um, limitadong gamot. Ano po, hindi po lahat ng tao ay pwedeng gumamit o makabili ng gamot na to. Ano po, ito po ay um, um, pinag-iingatan po ng ating gobyerno kasi uh, ang mga gamot pong ito ay ginagamit o inaabuso ng mga tao. At uh, delikado po uh, kasi ang anxiety po kasi ay sa ating utak. Ano po, um, nagkakaroon tayo ng kalituhan, nagkakaroon tayo ng malfunction. Ano po, dahil sa um, takot na nararanasan natin. Ano, at uh, kaya po kapag ka wala kang ganitong karamdaman at uminom ka ng gamot nito, pwedeng magrugi ka. Ano po, pwedeng makalimot ka, panandalian, at uh, pwedeng maaksidente ka o may maging masamang mangyari sa inyo. Kaya ito po ay hindi basta-basta binabanggit o hindi basta-basta nabibili sa ano, hindi po ito katulad ng mga uh, ibang gamot na over the counter. Yan. Yun na nga po, uh, kaya po ganun yun kasi nga po may matinding side effect po ang mga gamot na uh, para sa anxiety mga idol. Ang akin pong karanasan dyan, hindi man ako umiinom ng gamot na to para sa um, aking anxiety kasi ang gamot din pong ito ay pang parelax ng ating uh, katawan at um, pampa uh, tinatawag din natin na sleeping pill, so pampatulog po. Ano po, nakaka kasi pag na-relax ka kapag ininom ang gamot na ito, makakatulog ka. Ano po, uh, yun, doon ko po nagamit yung ano, yung gamit na, gamot na to kasi kailangan kong matulog ng ta- na, ng nasa tamang oras dahil uh, may trabaho ako kinabukasan. Ano po, may mga time po talaga tayo, katulad namin may mga, ako po na may gerd o acid reflux, uh, may time talaga na hirap matulog. Ano, lalo na kung uh, maaga kang kinapitan ng antok tapos uh, lumipas, mahirap na na pong ibalik yung antok na yon, mga idol. Kaya po yun, yun po yung dahilan kung bakit uh, nakakainom ako ng gamot na to. Uh, dati po, ngayon po, uh, hindi ko na siya um, iniinom kasi nga po, mahirap po yung side effect ng mga gamot na ganito uh, para sa akin. Ngayon mga idol, um, ang una pong side effect nito, dahil nga po pinag-uusapan natin relaxation, papatulugin ka, ang gagawin po ng gamot na to, ire-relax talaga yung katawan mo, aantukin ka. Ang problema po dito, uh, mahahaba ang relax po ang katawan mo, mahirap po magtrabaho kinabukasan kasi uh, ang katawan nyo po ay nasa um, panahon ng parang nangihina. Ano po? Ah, nangangatal. Pagka gumalaw ka, ako po, pag gumagalaw ako, nakakaranas po ako ng pangangatal ng katawan dahil nga po parang hinang-hina, parang gusto kong ipahinga yung aking katawan. Yun po yung epekto ng gamot na to sa akin. Baka po kayo ay nakakaranas nito. Ang nangyayari po, sa halip na marelax ka, lalo kang tat- matatakot kasi um, hindi po ano eh, hindi po normal sa katawan ano yung pinapa uh, ranas ng gamot na to. Uh, tayo po, hindi na tayo provider, tayo nagtatrabaho, hindi po natin kaya na ilang araw na nasa higaan para mamahinga. Ano po? Kasi kailangan din natin na maghanap buhay. Ngayon po kapag ka, uh, nagiging sagabal ito sa atin, kakapitan po tayo ng takot, iisipin natin na parang lumalala yung ating karamdaman. Hindi po agad natin maiisip na yung nararanasan natin ay dahil doon sa gamot. Ano po, ang maiisip po natin, yung nararanasan natin ay dahil sa iba't ibang sakit na napasok sa ating katawan. Yun, ang mangyayari po, sa halip na makatulong yung gamot na yon, lalo pa pong nakakadagdag ng takot o nakakadagdag ng stress at uh, dagdag anxiety. Ano po? Yun, yun yung hindi po natin nalalaman. Ano po, ang ginagawa natin, inom tayo ng inom ng gamot, hindi naman natin alam yung side effect. Ano, ito po yung isa sa pinakamahirap na side effect ng gamot nito. Hindi lang po ako ang nakaranas nito, marami po ang nakakaranas nito mga idol. At um, ibinabahagi ko lang po sa inyo kung ano yung karanasan ko at karanasan ng iba sa gamot para sa anxiety. Kaya po ang aking payo, kung kaya din po lang natin na uh, ma-overcome ang sakit na anxiety sa normal na pamamaraan, gawin na lang po natin sa normal na pamamaraan dahil po ang pag-inom po ng gamot ay talaga pong may side effect. Ano po? At um, papaano naman uh, ako naka-recover sa anxiety sa normal na pamamaraan? Uh, madali lang po. Kailangan po kung ano yung nagiging problema ng sa, sa sakit mo, kailangan po pag-aralan mong mabuti dahil kung alam mo na kung ano yung uh, tunay mong karamdaman, yung sakit mo, alam mo na kung papaano mo uh, malampasan o magamot sa pamamagitan ng kung ano yung natuklasan mong kaalaman, hindi ka na matatakot at hindi na aatake yung anxiety. Yun lang po yung ano, yun lang po yung uh, naging sandigan ko para magpagaling o ma-overcome ang sakit na anxiety sa pa, sa pamamaraan ng natural. Ano po, uh, na hindi na kailangan yung gamot. Pati po yung pagtulog, kasi sabi ko nga sa inyo, sa pagtulog ko po talaga ginagamit yun. Uh, marami naman pong mga um, uh, natural na pamamaraan na makakakuha ka ng uh, antok. Unang-una kapag uh, uh, nakaramdam ka ng antok, kailangan itulog mo na, huwag mo nang labanan kasi kapag ka linabanan mo, posible na mahirapan ka ng da- uh, dalawin ng antok. Pangat, pangalawa po, um, yun nga, kailangan matuklasan mo yung sakit mo talaga, pag-aralan mo, i-google mo kung nararapat, nang sa ganon, uh, mabawasan yung takot mo. Pangatlo po, um, <clears throat> ano tawag dito, uh, matulog po tayo sa maaga nga, uh, sa tulong po ng mga natural po na tulad po ng mga tea. Ang isa po dito yung chamomile tea. Ang chamomile tea po may natural na chemical, ano po, um, na nakakapagpaantok po o nakakapagpa-relax. Ano po? Yun lang mga idol, sana naibigan mo yung maikling video to at uh, nakatulong sa um, uh, pagpapagaling mo sa anxiety at uh, at the same time uh, nakatulong kung nahihirapan kang matulog. Ano lang, um, maligamgam na tubig o kaya pinakamaganda, uh, chamomile tea. Bye-bye po at uh, God bless you po.